Hi mga pogi at maganda. Mag-subscribe na kayo kay ALDUB Media. Para sa mga latest news sa amin ni Maine. Laban. Laban lang.
Maine Mendoza at Alden Richards, matatag pa rin sa mga balita na pagbubuntis. Kumakalat nga ngayon sa social media ang estado ni Maine Mendoza na napapabalita na ito ay buntis. Ngunit wala namang kumpirmasyon na sinasabi, kaya hinala ng mga AlDub Nation, isa lamang ito, paraan na para sirain ang fandom. Lalong-lalo na ang estado ng karir ni Maine Mendoza at Alden Richards. Alam naman natin ngayon na mahirap paniwalaan ang mga bali-balita dahil na rin sa mga fake news na nagkalat. Alam kasi ng mga bumabatikos at naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards na hindi ngayon sila sumasagot sa publiko. Kaya siguro ay naisipan na magpakalat at abusuhin ang kabaitan ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit alam na ito ng buong AlDub Nation at nakahanda na sila sa anumang mangyayari sa balitang ito dahil alam talaga ng buong AlDub Nation kung ano ang totoo sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na talaga namang pinanghahawakan nila hanggang ngayon. Dahil na rin sa gulo ng tape at E A T T B J, eh talaga namang napakarami ngayong hinaharap ang buong AlDub Nation, lalong-lalo na si Maine Mendoza at Alden Richards, dahil alam natin na magkaiba na sila ngayon ng network. Kahit gustuin pa nila na magsama, kung meron silang kontratang exclusive dito ay hindi nila basta ito magagawa. Binunyag na rin kasi ng T B J kontrata ni Alden Richards at gusto niyang pagsama sa E A T. Ngunit pinahihintulutan ito ng kanyang kontrata sa kanyang mother network.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
In, baby, let me in. I want to believe what I'm feeling right now. I want you to.